You know, Master Jay Katigbak in the house, yo.
Yun!
<laughs> Good morning, Master.
Good morning! Putik. Dilim sa Aguinaldo. Ah, wala nga pa.
So guys, pumadya kami simula Cavite hanggang Taktak Antipolo at dito kami dumaan sa C six Taguig. First ride namin to ni Master Jay Katigbak at di namin napigilang maglaro dahil sobrang haba nitong C six.
Grabe, ganda oh. Yung combination ng...
Ang tagal ng bote natin, Master, ah.
Oo nga, gusto ko nang bumitaw eh. Alam ko pag huminga ako sa likod, aatake ka pa eh. Oh, yeah. Inubos talaga ako eh. Ayun. Buti na lang wala akong camera. Malamang nalaglag. Ah.
After ng karera kuno, <laughs> nag-chill ride na lang kami paakyat ng Tikling.
Welcome to the city of Antipolo. Go, go, Antipolo. It's ahon time. Yun, graduate na. Kakaliwa na tayo. Limang kilometro lang simula baba na. Hanggang Taktakali na. Taktakali. <coughs> Hanggang Taktakali na. Kaliwa. Thank you.
And Master J. Yeah, let's do this, come on. Kain na na. Uh, fifty point seven six. fifty-eight point seven. Alright, eight kilometers ang layo mo sa amin. So, bacon and Hungarian.
Hungarian.
Pwede to sa may gout na.
Pwede ba sa may gout?
<laughs> Andito na si Bam, Bam, Bambaw. <laughs> Si Master J, Katigbak. <laughs>
So yun, sobrang nag-enjoy kami sa Taktak Alley, especially sa Bigote Cafe. Hindi naman halata kasi inabot kami ng three hours sa tambay lang. <laughs> Tambike pala. Sobrang sarap nila kakwentuhan, sobrang wholesome, sobrang saya ng kulitan. At ang sarap rin nung libreng kape. Siyempre libre. Pero de, solid. Real talk, sobrang sarap ng Spanish latte saka ng salted caramel nila. Pati nung waffles. Highly recommended tong Bigote Cafe kung gagawin kayo dito sa Taktak. Lalo kung siklista ka, mag-e-enjoy kayo sa company nila.
Shout out kay Mayor Jericho.
Ay.
Yeah.
Huli ba tayo dyan? Kita tayo dyan.
At syempre, shout out din kay Idol Treble Bamboo Bambao. Shout out Idol Jem.
Ingat, ingat, idol. Thank you.
Ingat din. At syempre, ang O G, one and only Jay Katigbak.
Ano? Oh. Bibilisan na lang natin pagka may nakipagkarera sa atin.
Sige, sige.
Moment na yan eh.
<laughs>
Ganun ako sa kalsada eh. Pagka yung lilingon-lingon no ano, o game, laro tayo.
Yan, na may umaamin.
Yun no. Yun.
Overtake to thirty-five.
Karerista talaga to si Master Jay. Hindi mo pagkakailan.
Nung inabutan ko siya, sinabihan ko siya na hinto muna para iset up ko muna yung Insta three sixty para lumabas yung G P S stats para makita namin yung speed namin.
Bip, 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 bip. thirty-eight na yan. thirty-eight to. Oh! Woo! Nabida si Master Jay. May mga lumalabas lang dito, hindi kagaya sa kabila. Sinalubong na tayo ng hangin.
Naka-on, naka-on yan.
Sinalubong tayo. Ah, sinalubong tayo ng hangin, no?
Last two kilometers.
<laughs>
Iniwan ako ni Bino.
forty, umovertake ka pa, eh, thirty-eight. <laughs>
Ah, grabe. Kakaiba. Wala pang practice yan ah.
Sarap, pa pap.
Ah, sumakit ang giliran ko eh.
<laughs> Sir.
Ah. Oh guys, doon sa mga post ni Bino regarding sa ahon, ganun din siya eh. Hindi siya ano eh. Parang ginagawa niya lang joke yung ahon minsan o ano. Pero, wala ka.
Totoo yun?
Hindi, ano pala talaga siya. Huwag niyo kakausapin sa patag.
Ah. <laughs>
Grabe. forty-five.
Nag-practice ako sa halahala three weeks ago. Di ba?
Three weeks.
Yung halahala namin.
Oo.
<laughs> Tapos nirepal ko lahat.
Ah, yung magkasama tayo, Red Ball.
Ah.
Although may practice din ako pero hindi sapat.
Chill. Chill, oh.
Ha? Grabe. Dapat ano, makakabuntot man lang ako, makakadrap ako. Wala, naiwan ako eh.
Narinig kita sumisigaw.
Gusto ko nga umiyak eh.
<laughs> Dahil sa ahon, no?
Kala wala akong magawa.
Ay, dahil sa hangin, no?
Ah, ayan guys, ano, kumbaga, uh, yung ride na yung pinag-usapan na namin and uh, uh, maglalaro kami along the way.
Yeah, para masaya.
Para masaya, kumbaga, uh, naglalaro kami, more fun yun.
Love.
Kumbaga yung lakas namin, nilalabas namin, para sa amin lang.
Yeah.
And pwede nyo ring mapanood na lahat naman, tanggapin natin yung talo tayo.
Hindi, malakas din. Pin pinakitaan ako ng mga forty forty niya eh. <laughs> Yun, sarap. Pauwi na tayo.
Meron na, nagkakatalo talaga ron sa winning moment yung malapit na or what. Diskarte talaga pagka sa laro eh.
Yung hangin pati, lumakas. Kaya yumuko ako eh.
Oo. And yun, um, nag-adjust ako ng uh, shifter ko, ginaanan ko ng konti, pero ganun pa rin yung distance, tapos lumalayo.
thirty-three nga lang ako nung huli.
Nung nag, uh, nagdiin ako ng konti, lumakas naman yung hangin.
<laughs>
And after nun, total ko nararamdaman yung sakit ng uh, tagiliran ko.
Narinig ko sumisigaw ka. No. Sa hangin yun ah.
Eh.
<laughs>
Ah, sabi ko, I accept! Ah. And at least yun, ano, kumbaga, for fun sa amin and para makita nyo na rin, hindi kagaya ng iba na pag naunahan mo.
Ha.
Ayun lang yun, kumbaga, ah, hindi naman kami nag-usap na magkakarera kami. For fun along the way.
Wala kasing kumarera sa kanya. <laughs> Ah! Ako yung kinakarera niya, yung overtake no, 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 overtaken. <laughs> Ah, siya. Dangari naman.
Ayun.